Lalo na sa mga truck. Okay. Bawa, ito container van. Tapos binara ito yung container van. Ito yung harapan ng ano, truck. Asan dyan ang blind spot? <clears throat> Saan dito sa right side? Ito? Yan, blind spot. Saan pa? <clears throat> Ito. Tama. Saan pa? Hindi, ito, hindi ka naman talaga, talagang hindi plano na yan, hindi ka kita dyan eh. Okay. Ayan, ang, tama, ito mga blind spot niya dito.
Kantuhan.
Pero kung nandito ka,
Hindi ka pa rin kita.
kita ka niya. Di ba? Take, ano dapat natin ginagawa?
Ilaw, busina.
Ilang beses tayo dapat bumusina?
Tatlong beses.
Pagkabusina ba natin, overtake na ba kagad?
Hindi.
Okay.
Oh.
Observe. Tama. Pagkatapos natin, ano, tumitignan tayo ng driver, anong gagawin na natin? Pagtingin sa atin ng driver, overtake na ba kagad?
Kulang yun isang beses eh.
Okay. Siyempre, hindi pa rin. Tignan pa rin natin yung sitwasyon ng ride, ng driver. Kung papayag ba siya umovertake.
Kram, pagka,
Kasi di ba may mga siraulong driver, tinignan na tayo, pero ayaw pa rin nila magpaano.
correct. Mag uh, pa-overtake.
Magbigay. Isa pa, sino naka-encounter sa inyo na ano, nasa harapan nyo truck, di ba?
Warning, warning na lang yan eh.
Warning siya. Kaya kasi yung iba, ang akala nila, kaya siya nagsisignal, kakaliwa siya.
Kakaliwa, kakaliwa.
Pero hindi nila alam, may approaching na vehicle sa ano nila.
Sign nila yun eh.
Bago hindi kaya hindi sila pinapa-overtake ng mga driver. Di ba?
Correct, tama. Tama ka.
Pag sumignal ng pakaliwa, yung driver, anong pwede niya nang gawin? Ayun. Kasi nagbigay na siya ng signal eh, na pwede na kayong umovertake.
Yes.
Di ba? Eh, yun yung mga kailangan natin tandaan. Time management. Yun. Bakit kailangan natin magkaroon ng time management?
Yun, tama. Kasi, di ba, pag nagmadali tayo, anong pwedeng mangyari?
Aksidente.
Oo. Ano ba dapat, paano ba dapat ang gagawin natin para hindi tayo nagmamadali? <laughs> Grabe naman sir. <laughs> Siguro mga thirty minutes.
Relax.
Abawa, ang pasok nyo alas otso, di ba? Alas otso siguro, magbigay kayo ng one hour. Tapos taga N H D din, N H A din ako. Lahat ng dadalhin natin, lahat ng gamit natin, alam na natin. Hindi yung may ma- pagdating sa, ay, nakalimutan ko sa ganito. Benefits mo.
Sip, sip ka.
Ano ba yung magiging, yung masisave mo?
Buhay. Yan. Ayun, safe ka.
Save lives, di ba? Bakit? Kasi, hindi ka na-aksidente, di na ano mo yung, na ano mo yung buhay mo at buhay ng iba. Di ba? Kung mag save time. Bakit naka, ano tayo sa oras?
Pero maliless pa yan kasi food panda tayo eh. Malaki talaga yung patong.
Walang aberya. Siyempre, isa pa, kaya natin na ano yung oras, kung na-aksidente ba tayo, magiging productivity pa rin ba tayo?
Hindi.
Di ba? Nasayang yung oras natin sa pwede natin gawin. Di ba? Sunod, bakit save money?
Kasi, tama, tama.
Okay, helmet, di ba? Ayun yung ano natin eh. Kailangan ba talaga natin mag-helmet? Kahit malapit?
Oo, pwede.
Bakit? Ayun. Kasi, hindi naman magkaiba ng lambot yung semento eh. Di ba? Kaya yung ibalanse yung motor nyo na malayo pa lang, medyo imiminor nyo na. Para bago kayo dumating doon sa may guhit,
Stop na kayo.
doon nyo palang iano kasi makikita nyo naman sa likuran nyo kung may paparating pa eh. Di ba? Habang pumihinto kayo, ngayon sa skills, <clears throat> paano ba na, sa mga ano, sa mga na-training na, <clears throat> practice and master of four, four pillars of motorcycling. Ano ba yung four pillars na sinasabi dito? Braking. Di ba? Brake sa dicambio.
Paano? Okay. Ito yung pagbabawas ng preno. Ay, ng, ng cambio pala. Ng gear. Di ba? Yung pagbababa ng gear natin. Pero hindi naman yung tapak ka ng tapak, yung dire-diretso.
Correct, tama ka dyan.
Masisira yon. Eh sa scooter, ang engine brake, di ba tumatakbo kayo?
Yes, correct.
Pa- para mas masubukan nyo siya, subukan nyo sa mga ano, downhill. Yung mga pababa.
Yes, correct.
Tignan nyo muna, yung motor nyo, yung speedometer nyo, pero kailangan nakabukas yung motor nyo para makita yung speedometer nyo eh. Kung gaano, tignan nyo hanggang puma-
seventy percent yung sa rear eh. thirty percent yung sa front.
Sino pa? Kasi pag ginamitan nyo ng seventy percent ang rear,
Hmm.
di ba may mga shock ang motor natin sa harap?
Correct.
Pag ginamitan nyo seventy percent, hindi naman tataob yung motor nyo eh. Yun ang purpose ng shock natin.
Iba-bounce.
Magbabounce siya. Doon pupunta yung bigat natin.
Bigat. Nag-aral.
Di ba?
Top one
Pero ang pinaka-safety, kaya ako nasabi, kaya nga ngayon ano, mapapansin nyo, yung ibang disc, ang lalaki.
Nag-ano kanina eh.
Ah,
Di ba? Mas malaki yung disc nung nasa harapan kaysa sa mga nasa likuran.
oo nga. Oo nga na.
Kailangan pa rin natin na pagsabayin talaga siya.
Correct, tama ka dyan.
Eh yun lang, yung pagbibigay lang ng force. Ng fish, ano, fishtail dito, yung nag-skid yung motor. Hindi. <clears throat> Sunod. Ano pa yung isa? Ito, kailangan din natin cornering.
Yan. Diyan ako mahina.
Cornering eh.
Yan ang
Diba?
Kailangan malakas ang loob mo.
weakness ko eh.
Sa cornering, tatlong klase ng lean.
Lean with the bike.
Ito yung, ano pa? Yun.
Lean with the bike.
Lean, in,
With the bike.
Lean out.
lean, out,
Out. Lean with.
lean, with. Okay. Paano, paano, paano ang position ng lean in?
Oh, demo, demo.
Uy, ayun na.
T M B?
Okay. Ang itsura ng lean in, nakahiga ang motor mo sa kaliwa, nakalabas ka. Ito ang lean in.
Mm-hmm.
Di ba? Ito ang motor mo, katawan mo andi dito.
Madi, service ko na kayo dito, Madi.
Okay.
Okay. Ang lean out,
Lean in.
okay.
Pagkamali.
Naka, naka-lean ang motor mo sa kaliwa, pero ang katawan mo andi dito.
Kabila ka. Kanan. Okay.
Ayun ang lean out. Ang lean with.
Sa motor.
Okay. Naka-align ka sa motor.
Lean with.
Di ba? Ah. Nakikita nila sa Marilaque, pag mga bumabanking, naka-lean, naka-lean in at lean with. Pero hindi nila nakikita ningin na walang alam. Kasi kung mababasa niyo yung sa mga comment, ano sinasabi? Bago daw. Parang tanga lang daw. At exit.
Exit.
Bawa, ito yung kurbada. Bawa lang ha.
Devil's Curve.
Ito, sa pagka magko-cornering ka, saan ka ba dapat mo posisyon?
Pinag-aralan talaga ng B C yan, pre.
Sa loob.
Nag-review din yun, nakaba.
Dito? Sa gitna? O dito?
Sa gitna.
Sino nagsabi sa gitna? <clears throat> Okay. Pag sa gitna, ito ang kinuha mo,